Ako nagamit ng camera kasi putik na
For today's video guys, ngayon tayo magpapalipad tayo dito ng drone sa amin, dito namin sa may loob ng bahay kasi mabasa po dun sa labas.
tuluan ng tubig yung cellphone ko. Sandali lang guys. Yun, buti madali lang.
Ngayon, dito naman po tayo magpapalipad at mag-training muna po tayo para mapalipad po natin doon sa pinakamataas.
Kaka-blurred kasi. Yan. Okay na guys. Ayun na. Palipadin na ba natin?
Ngayon, hindi ko po dyan ginamit yung camera ng drone ko dahil pag ginagamit ko po, hindi ko po makita yung <laughs> kung saan po babangga yung drone ko.
Ito muna sa may paa natin guys, papaliparin. Yan. Saan kaya ako? Saan ko kaya ito papaliparin? Ay, alam ko na. Ah, sandali lang. Ito na yan.
Kasi pag magpapalipad po ako ng drone tapos nakakamera po, ginagamit ko, nag-VR po ako.
Dito na lang.
Tapos, dyan naman po, siniset ko po yung camera para mas maganda nyo po makita kung paano po ako magpalipad. Dyan po.
Yan.
Hindi ko po napansin dyan na pangat po yung ano ng camera ko, yung nakita.
Yan. Dito na tayo. Diyan.
Ngayon lang po ako mag-voice over, kaya kinakabahan po ako. Sana wag niyo po ako pagtawanan dahil first time ko lang po ngayon mag-voice over and ito lang po yung first vlog and first video ko po dito sa YouTube and kakagawa ko lang po ng channel ko.
Ayan. Yan yung camera guys natin. Hello guys.
Ngayon po, malapit na po ako dyan magpalipad.
Ayan.
Ayan po yung second attempt ko ng pagsiset po ng camera ko. Ngayon, pangit naman po ng view dyan, kaya nilipat ko po doon sa may mas simple na ano, kinakabahan ako. Mas simple na po.
Ako na nga lang.
<laughs>
Hindi ko pwede.
Ayan, tinatanggal ko po dyan. Ngayon, siguro 6 minutes po, 6 minutes po yan. 6 minutes plus, yan pong video natin. Kaya, sana wag niyo po ako pagtawanan dahil ngayon lang po ako mag-voice over.
Yan, okay na yan. Guys, so paliparin na natin.
Ayan, ngayon, dyan nga po pala, dyan na po ako nagpapalipad. Papaliparin ko na po dyan yan.
Nga.
Tapos, papapasukin ko po yan dun sa may bintana.
Yan.
That is for today's our voice over. Thank you guys. Subscribe!
Ayan. Magwawalis lang tayo guys. Pag to talaga bubagsak sa tubig. DJI.